Na talaga maintindihan kung saan patungo to si
Si Kuya Manny.
Oo, eh dapat ito magboxing o magmotor na lang kasi alam mo, eh, ito yung isa sa kumakain ng suka ito. Kinain niya yung suka niya eh, ni ano. Dahil sabi niya, isa pa, eh, sinabi niya magnanakaw. Ito si Marcos. Ngayon, andyan ka sa kampo ng magnanakaw. Ikaw may sabi niya na, magnanakaw ang Marcos. Oh, di ba? So, paano may papaniwalaan ng taong bayan yung mga pinagsasabi mong ganyan? Kaya, sino maniniwala sa'yo niyan? Unless na ikaw ay supporter ng magnanakaw.
Ano naman si Pacquiao sa ilang BBM, no?
Dapat ipaliwanag mo yan, ano, Manny. Sinasabi ko sa'yo, partner, kanina, na binanggit niya ay bangag si Marcos. Ito, liwanagin po natin, ha. BBM, President BBM, ilang beses ka na pong kino-call out ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na bangag. Tapos, ikaw pag nag speech ay para ka may bebel ka, pag ganong-ganong ka pa.
May bebel ka.
So, anong gagawin natin ngayon? Masisisi ba natin yung taong bayan na pinagdududahan kang adiktus? Kung kami ay sinasabihan mo na nga parang pinabili ng suka, eh kayo dyan ay parang pinabibili ng pulburon.
Oo. Oo.
Ay ano pang dapat natin gawin, Marcos? Diba? Sasamahan ka nga daw, diyan kayo sa Luneta, sabay kayo magpa-drug test. Ang tagal na nito eh. Overdue na po itong drug test na ito. Ha? Tapusin na po natin. Alam mo, eh, ako dapat, itong mga senador ng team Sinusuka, Alyansang Sinusuka, dapat convince nyo yung boss nyo. Boss, masisira tayo dito. Pa-drug test na tayo lahat.
Oo.
Oh, Tito Sotto, di ba nagpa-drug test kayo nung 2016 na presidential election, si Lacson? Ba't hindi nyo simulan ngayon? Pa-drug test kayo.
Yan.
Di ba? Kasi alam nyo yung binanggit ni PRRD. Ito lang ha, yung pagkakabanggit niya ay disenteng pagkakabanggit na hamon na ikaw, Marcos, ay magpa-drug test at yung kanyang buong team Sinusuka. Pa-drug test kayo. Hindi lang niya mabanatan kasi lahat yan, pero ang ibig sabihin niyan, yun na yun eh. Kasi para ikaw ay magkusang loob. Kung kayo'y may delikadesa, dapat nagkukusang loob na kayo magpa-drug test. Yun lang yun. Pero dinadaan na nga kayo sa maayos na usapan, eh baka mamaya magulat kayo. Baka nasa plano ng PDP na sila ay magpa-drug test mismo.
Nako.
Sa katunayan, ako nga, lagay nyo dyan sa comment section ha, kahit kami banateros, ipapasimuno ko na.
Mm. Ayo, payag tayo dyan.
Gusto nga namin, sana. Ha, eh, ewan ko kung tama itong aking sasabihin. Kahit kung po pwede lang, kasabay namin si Pastor Quiboloy at kaming limang banateros magpapadrug test.
Matik yan, partner.
Di ba?
Anytime. Anytime.
Oh, eh, simple lang naman kasi yung problema natin dyan eh.
Oo.
Paulit-ulit na sinasabi ni PRRD yan, ibig sabihin paulit-ulit yung hamon na yan, partner.
Oo nga eh. Oo.
Oo.
Okay ka na?
Oo.
Ako naman, titirahin ko talaga to eh. <laughs> Joke lang. Eh, alam mo, <laughs> di puro tira.
Ang mga terms mo ngayon ha, tikiman tapos tirahan.
Tira.
Ano ba nangyayari sa'yo?
Valentine's Valentine's Day, you know?
<laughs> Valentine's Day.
<laughs>
O, sige, banatan mo. <laughs> Ah.
Okay. Anyway, ito, no? Sige nga ho. Kasi paulit-ulit na eh. Ilang beses na sinabi ni PRRD yan, kung hindi totoo, kasuhan niyo si PRRD. Kaya lang ang problema dito eh, no, partner. Kung ayan, kung ako, sinasabihan ni PRRD at hindi naman totoo, magpapa-hair follicle test ako, isasampal ko kay PRRD yung resulta ng PR, ng ano.
Ay, hindi pwede. Sabay kayo.
Oo, sabay magano.
Sabay sila.
Sabay magano.
PRRD mismo, tsaka si Mar... Baka mamaya sa St. Luke's na naman niya napunta eh.
Ay, hindi, oo. Ang ibig kong sabihin, ako magpapadrug test ako, magkukumahog ako, magpapadrug test ako. Eh, kung alam ko sa sarili ko, ha, na hindi naman talaga ako bangag, magpapadrug test ako.
Mm. Ah, oo.
Yung resulta, ipapakita ko sa sambayanang Pilipino, isasampal ko sa mukha ni PRRD. Bakit di niya magawa?
Mm.
Eh, hindi natin alam. Oo. O, sabihin natin, ha, hindi ako naniniwala dyan. Oo. Eh, di sige, kasuhan niyo nga si PRRD. Oo, kasi ito ay paninirang puri. Eh, diretsong-diretso pagkakasabi ni PRRD partner, talagang tinutukoy talaga niya. Oo. Now, ngayon, yung mga sinabi ni PRRD, kung papatulan nyo, aba, nasa inyo na yan. Pag pumatol kayo sa mga sinasabi ni PRRD, mabibitag, mabibitag kayo dyan. Oo. Yan ang playground ni PRRD, yung mga asaran eh. Hindi kayo mananalo dyan. Pero kung gusto nyo talaga, lalabanan si PRRD sa ganyang style, eh di subukan ninyo. Ang mahirap kasi dito, partner, yung mga nagkukunwari sila na ganun sila eh. Pero hindi eh. Kumbaga parang ginagaya nila yung style ni PRRD na medyo malayo eh. Hindi bagay.
Mm. Hindi bagay.
Hindi bagay eh. So now, kaya mga kababayan, balikan natin ang mga sinabi ni PRRD. Itong mga sinabi ni PRRD, pa-comedy. Pero ilagay natin po ito sa seryosong konteksto. Yung sinasabi ni PRRD na kung sa tingin nyo, eh, maligaya kayo sa panahon ni Marcos, kung sa tingin ninyo, eh, nakakapaglakad kayo ng matiwasay at walang kaba-kaba sa mga eskinita ninyo sa tuwing madaling araw at gabi, o, kung ang buhay ninyo ay maayos, kung yung mga bilihin ngayon ay nakakaya nyo pa, iboto nyo si Marcos. Diba? Yun ang fair play. I mean, yun ang fair na laban. Yung
O, tingnan mo, para may bubble gum.
oo.
Ano ba ito?
Oo.
Kasi dapat pag nag-i-speech ka, hindi ka nagbabubble gum eh.
<laughs> Correct, partner.
O, sige, tuloy.
Dapat, <laughs> okay na.
Sorry, sorry, sorry. Nadidistract ako rito magsalita si ano.
Naka-rin away ka eh.
O, isipin mo, halimbawa ako, ganyan, ha?
<laughs> Oo. Oo.
Nagsasalita ako dito, pag ganun-ganon.
Oo.
Alam mo ba, si PRRD ay matinong ano, pangit, di ba?
Manilistrak ako, partner. Mawawala ako sa hulog. Mawawala ako sa hulog. Pero ito na lang, ganito na lang. Yan ang fair na laban. Si PRRD, hindi yung puro mabulaklak na salita. Ang ginagawa ni PRRD, binibigyan kayo ng choice.
Nalagi ang mga kuan diri.
Ngayon, nasa inyo na ngayon yan.
Na mga VIP na nangagi sa dalan.
Kung sa tingin nyo, ito yung tama at ito yung mali, kayo nang magdidesisyon dyan. Basta ako, partner, number one dyan, Pastor Apollo Quiboloy, PDP Laban Slate, okay?
Ah, wala pa karon.
At chef, eto nga eh, ang problema, partner, no? Etong dyan sa kabila, eh halos lahat dyan is mga anti-Marcos yan before.
Basta gani nga ligi naglisod ako pagkaagi.
Mm.
Anti-Marcos yan before. Pero ngayon, tingnan mo, kung makapagtanggol sila kay Marcos, akala mo hindi nila binanatan si Marcos dati.
Ito ang Carmen.
Oo.
Nako.
Oo, katulad nito,
Kumakain ba yan ng suka, partner?
eto yung mga hindi kumakain ng suka, partner. Kaya nga nabubulok sila, hindi na-preserve eh.
Mm. Mm.
Yung suka, eh, pampatagal yan ng lifespan ng mga karne, ng mga kung ano pa.
Mm.
Oo.